Tumalab na yung foliar na ginamit ko. So yun, makikita nyo yung talong natin ngayon. Ang nakaraan nabanggit ko, after 2 weeks, marami na ulit bunga. So ito na. Yan yung talong natin ngayon. Hindi ko na mabilang kung ilan na yung bunga niyan bawat puno. Ito sa kabila para makita niyo lahat. Kahit wala na masyadong dahon, pero marami siyang bulaklak. Marami siyang bulaklak. Marami siyang bunga na maliliit. Ayan, talong natin. Marami na siya ulit bunga. Nung nakaraan wala kang makitang bunga dito.